Sa kalagitnaan ng COVID, hindi lang ako biglang naging adult, bigla rin ako naging Canadian. <laughs> Bigla ako naging Canadian in like the transition of becoming an adult. It wasn't a fun time. <laughs> Mostly when I came here to Canada, no, I, I really was like, I hated people. <laughs> Which is funny, considering nga na kilala ako sa eksena namin bilang as this like, jolly, jolly, bo- <laughs> jolly, jolly gago. <laughs> Jolly, jolly na gago. Look at my dad. Ito, ginawa niya lang yan sa mga reta-retaso na furniture. One of like our family friends, may tatapon silang table, kaya nirepurpose ng airpods ko yung ano, mga birds. Sa kanya ko nakuha lahat ng ano ko eh. <laughs> Creative na style ko eh. It's like D I Y shit. Ganda pa ng mga carving niya, no? eighteen years with him, bro. eighteen years with him. Wala na. And now, it look it just looks like every other Filipino home. We love things. We're Filipinos as a people, I heard from somewhere, are maximalists. Sa totoo lang, ang una kong expectations dito nung ano, pumunta kami ng Canada, magiging easy going lang ako dito, magkakaroon ako madaling social life, at least naman makakonect ako sa music dito, which is ngayon nangyayari na siya, pero like in such a delayed manner that nawala yung momentum ko. Upang maatam mo ang kaginhawaan ng buhay, kailangan may kapalit ito. Mawawala na lang ito sa buhay mo. Malalaman mo na lang na nawala siya dahil kasi hinahanap mo. Ngayon hinahanap mo, hindi mapasayo.
Ang mother ko, ang nakakapagpasaya sa kanya ay ako. Meron akong mga pretense sa mga on what a mother should be. Kadalasan, we chastise people on like these pretenses. Um, kung baga pagdating sa ano, trabaho mo, role mo, dapat ganun ka lang, ganun ang ginagawa mo. Kahit nung eighteen ako, James na tawag sa akin ng mga kaibigan ko eh. Mga piling kaibigan ko eh. Ang meron kay Jameson is, I think I give a lot of hope. Tayo-tayo lang naman dito sa mundo eh. Ba't hindi pa kita sasanggaan? I think that's what I think Jameson is. Dapat may dahilan ka kung bakit ka, kung bakit gusto mo magsuot ng mask. Pang-boost ko rin ng confidence ko eh. Alam ko confident naman akong tao eh. Pero iba yung dating pag nakamaskara ka eh. It's more like a challenge na pag sinuot ko siya, I might die wearing this mask. But you know what? It's fucking worth it. <laughs> It's a fucking hazard risk wearing this, this mask. That's one of the main like confidence boosters na pa you're you. You are just you as yourself and nobody's got the right to like take that away from you. Kadalasan, lahat ng mga problemang iniisip mo is either gawa ng isip mo or inimpose sa'yo ng ibang tao. Basta para sa akin, palagan mo lang.